Ah, visit visa lang ako dati. Ah, galing ako Saudi Arabia. Tapos nag-visit ako dito kasi dito yung kapatid kong lalaki, yung bunso namin. So pagdating ko dito, kala ko madali lang maghanap ng trabaho.
Hello guys, so dito kami ngayon sa Lake Louise, no? Ka- kasama namin si Michael, isang tourist dati dito sa Canada pero nakakuha siya ng permanent residence in ten months.
Mm.
Paano niya ginawa? Alamin natin guys, tanungin natin si Michael guys. Where, where, pwede mo ikwento yung buhay mo, paano ka nakapunta dito sa Canada at paano ka na P R?
Ah, actually sir, ano eh, ah, visit visa lang ako dati. Ah, galing ako Saudi Arabia. Tapos nag-visit ako dito kasi dito yung kapatid kong lalaki, yung bunso namin. So pagdating ko dito, kala ko madali lang maghanap ng trabaho.
Mm.
Kasi nung time na yun, two thousand eighteen pa. Ngayon, oo.
twenty eighteen? Bago nag-COVID.
Oo, wala pang COVID, dito na ako. Tapos naghanap ako ng trabaho, hindi rin pala basta-basta. Ngayon, nag-ano ako, eh marami man ang mabait sa Saskatoon. <laughs>
Anong trabaho mo sa Saudi?
Ah, supermarket, parang Walmart din.
Um, tapos ang trabaho mo diyan sa Saskatchewan, ang binigay na trabaho dito sa Saskatchewan?
Dito, nung visit pa lang ako, naghanap-hanap ako ng mga, siyempre, mga kaibigan.
Mm.
Na linis-linis lang muna.
Mm.
Oh, para at least may pera. Ngayon, nung nagka-COVID na, ba lumabas yung na ang visit pwede mag-apply.
Mm.
Yun, mayroon naman akong kaibigan na galing siyang dito dati sa Alberta. Pumunta siya dun sa Saskatoon kasi hindi rin siya ma-P R dito.
Mm.
Ngayon dun siya naghanap ng ano, papel na
Mm. So siya yung nagtulong sa iyo sa
siyang nagtulong siya kasi ano siya eh, kitchen manager siya.
kitchen manager.
Tinulungan niya ako, pinasok niya ako doon. Sabi nga niya, basta ipasa ko lang yung C L P ko. Hirap nga ako doon. <laughs> Buti nga, but, hindi, at least ano, at least eh, one take ko lang din.
Selfie, ano lang yan eh, mga four or five, no? four or five. Mm.
Nakapasa naman. Yun, tuloy-tuloy na siya. Tapos uh, nung na-process na yung ano ko, work permit ko, na-deny yun.
Na-deny ang work permit.
Oo, kasi nga nakita siguro nila, sige, visit ako ng mga, uh, magpo four years na ako noon eh. Siguro nakita nila na bakit matagal na to rito, visit lang.
Ni-renew mo ba yung tourist visa?
Renew, renew lang yun. Six months, six months lang ang gina.
So pumayag ng four years mag-renew?
Oo. Kaya kinakabahan na ako nun kasi alam ko five years lang yata eh, bago ka pauwiin eh.
Mm.
Buti naman, dito yung kaibigan ko, si Brian. Tinulungan niya ako.
Mm.
Yun, sabi ng consultant ko, si Adrian.
Ah, kumuha ka ng consultant.
Oo, kumuha ng consultant.
Um,
Sabi sa akin, ah, hindi na-approve yung ano mo, working permit.
mm.
Sabi niya, ganitong gawin natin, i-process mo natin ng ano mo, ah, P R mo bago ka umuwi. Kaya pinaprocess ko muna yung P R ko kasi nakakuha na ako ng ano eh, S I N P.
Mm.
Yung process yung work permit ko bago ako umuwi.
Yung uh, nomination, provincial nomination, oh.
O, probinsya, oh. Ngayon, eh, sa awa ng Diyos, na-process na bago ako umuwi.
So ilang buwan yung ano mo, yung pag-apply mo sa P R?
Mga, mga wala pa nga, mga nine months lang yata.
Wow, ang bilis, no?
No.
Napakaswerte.
Kaya nga eh. Kaya swerte talaga ako dahil ito yung kaibigan ko.
So, mas maganda talaga pag mayroon kang kaibigan na tutulong sa'yo.
Oo.
Oo.
Tsaka simple lang din talaga na, siyempre, kitchen manager siya.
So, anong masasabi mo ngayon sa Canada? Nandito ka na, na P R ka na.
<laughs> Kailangan doble trabaho mo eh. <laughs> Kasi kung hindi doble, kulang yung kikitain mo sa pambayad.
Anong, ikumpara mo sa Saudi o sa Canada, anong maganda?
Hindi, dito naman, maganda naman. Kasi siyempre, mas malaki ang, eh, dito, sipag lang talaga.
Nadala na yung pamilya mo dito?
Oh, dito na.
Lahat?
Ah, oo, dito na.
Wow! Nandito na lahat yung pamilya mo?
Oo.
Wow, galing, galing.
Yan ang pangarap nila.
Anong mabigay payo mo sa mga kaibi- kababayan natin?
Eh, marami namang visit din. Eh, hanap-hanap lang talaga kung merong magbigay ng S I N P.
Pero mahirap din ang ano, mahirap din ang tourist visa ngayon mag-apply, maghanap ng L M I A, L M I A.
O, depende rin. Kasi mayroon namang iba kasi na willing din magbigay.
Mm,
Depende lang talaga. Natsimpuan lang yun sa akin kasi COVID yun. Kailangan ng tao.
tao.
O.
At saka sa Saskatchewan, mas hindi hindi mahigpit, no, kumpara sa Alberta.
Mas ano doon. Mm. Oo. Kasi parang konti pa lang tao nun. Pero ngayon medyo madami-dami na.
Mm.
Hindi katulad dati na nagbabas lang ako dati, kita mo ilang Pinoy lang sa loob ng...
So, mm.
Ngayon pag nagbas ka, ang dami ng Pilipino.
Mm. So sa mga taong magtutures, anong masasabi mo?
Yeah. Eh, siguro try lang din nila. Malay mo, ma, ma, ma- ano din, makakita sila ng magbigay ng S I N P, di, di ba?
Tiyaga, mm,
Tiyaga lang. Meron namang mababait na Pinoy na magbigay din ng mga cleaning-cleaning eh.
magbigay
Basta wala ka lang pili. Ako, hindi, wala akong pili eh.
sa umpisa. Huwag ka lang pumili sa umpisa.
Oo. Oo. Ngayon medyo okay na kasi pinasok na ako sa kapatid ko sa trabaho niya.
Mm. Wala ka bang plano nga lilipat ng ibang trabaho para
Sa ngayon, wala. Mag- Sa akin maganda doon.
yun lang?
Oo, kasi ma- ma-
Wala kang plano lilipat ng Alberta or B C or Ontario?
sa akin maganda doon kasi wala masyadong mall eh.
<laughs> Makatipid.
<laughs> Oo. Kasi marami din taga Alberta pumupunta ron.
Makatipid. Oo.
Kasi mas gusto nila doon para yung iwas gastos ba.
Oo.
Yun naman ang ano natin eh.
Oo.
Tsaka dito kasi sa Alberta medyo mahal ang bahay yata.
Oo. Mahal, mahal, mahal talaga.
Doon nagmahal na rin doon pero Si ano ko, ma-afford pa rin.
Pero ma-afford pa rin. Mm.
Basta tatlo lang trabaho mo. <laughs>
<laughs> Okay. Okay, maraming maraming salamat, Michael, no, sa swerte niya. Man- May Pilipinong tumulong sa kanya. Si, within nine months, naging P R siya from tourist visa. So, anong final message mo, Brad?
Ah, kung sino man yung may gustong magpunta rito, mag-visit, pwede naman, pero malay mo makakita kayo ng magbigay ng isa N P. So, try lang.
Ito, ito ang karamihang tanong. Pag nag-tourist visa ba, kailangan ba talaga ihanda ang pera na marami or...
Hindi man, depende sa ano, kasi kung mag-visit ka, siyempre may show money ka rin.
Oo.
Pag may kamag-anak ka, medyo konti lang kasi sabi naman ng kapatid mo, ano ba, kapatid mo, kaibigan mo, sagot nila yung bahay mo.
Mm. Pero pag walang kamag-anak kapatid, mahirap.
Ganun. Ah, hindi ko alam. Baka mas malaki yun.
<laughs>
Baka malaki yun.
Mahirap, no?
Oo.
Mahirap pagsapalaran kasi magastos.
Oo. Oo. Ganun talaga.
Mm-mm. O sige, salamat, salamat.
Sige, kuya.
Salamat.
Thank you, thank you.
Kuya Wilson, Buhay Canada. At iba pa, follow for more videos, guys. Salamat.
Oo.
Thank you.